Time to harvest na my radish kay <clears throat> kinain ng mga snails. Walang hiyang mga snails na yan, oh. Ayan yung kumain sa aking mga radish. <clears throat> Wala na. May mga ano na, pahak-pahak. Ito ang kumain ng aking mga halaman. Mga vegetables. Ayan, oh. Ayan yung peste dito sa Sweden. Kinakain yung mga tanim. So, mag-harvest ko ng mga malalaki konti para hindi man lang ako malulugi sa mga snigel na ito. Hindi ko pa, na ano, pansin na ayun pala. Halos pala ubos na lahat. <clears throat> Pwede na to kainin. Panghalo sa ano. Panghalo ito sa salad. <clears throat> Ayan o, pahak. Ayan. Yan yung ano nila. Yung agi nila. Wala na. Hindi na to makain. Alangan naman kainin mo pa yan. May mga ano na. May mga pahak-pahak na. Di. I-harvest ko na lang sila. Ito. Agoy, maliliit pa. Masyado. <coughs> Kasi kung hindi, wala talagang matira sa akin. Halos may mga butas-butas na. Maliliit pa naman sana. <coughs> Pero pag inantay ko pa ito ng ano, Wala talagang matira sa akin. Uubusin na talaga nila. Ayan o. Pahak. Pahak, pahak. Magtalim, tanim na lang ako ulit. Ayan, puro pahak. Puro may kinainan. Sus. Kasayang. Kasayang naman. Ang, ang ideya ko nito ay maglipat ako ng ano, mga boxes doon sa balkon sa taas. At doon ako magtanim ulit ng radish. Aray, yung mga lamok. Tapos, oh, doon na lang ako magtanim para wala akong ano, para walang kalaban. Ayan, pahak. Puro pahak. Harvest na lang. Kahit medyo maliit pa. <clears throat> Ayan, pahak. Inubos nila. <clears throat> Ito, sila din yung kalaban ko sa ano, mga broccoli ko na tanim. Sila din. Ayan, may nagtatago. Maliit. Kinain na nga. Ayan, mag, medyo malaki-laki. Kunin na natin. Kasayang naman. Kasayang naman. At kinakain nila. Hmm. Ito, medyo malaki-laki. Ay, sobrang liit pa.
Kinukuha ko na lang para meron akong makain. Kasi pag hindi ko to gagawin, walang matira sa akin. Bili na lang ako ulit ng ano, seedlings nito. Juku! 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 Sobrang liit pa nila. Kawawa naman. Surprise na lang ako sa ano ko ah. Nakita ko. Surprise! Ayan. Naka-harvest ng ano. Kulang-kulang. Kalahating ano. Kalahating basket. Bigyan ko si Vienna nito para gustong-gusto niya rin kasi ito eh. Radish. <coughs> Ito namang mga strawberry na to ay kailangan din ng net. Kasi yung mga langgam din, mga ibon, ibon din ang ano ko, kakompetensya niyan.
I am sitting at this bar trying to forget all the fun we used to have. Even though I'm better and time has passed, now I wonder where your mind's at. In my dreams I pick you up. I just wanna make it right. I know all about your troubles, wanna drown into your eyes and feel your blue sky within, so deep in You, I'm blinded by your bittersweet shine. I get what you need, I'll make you feel free. Be mine tonight. I feel you.